Man tayo sa akong sili guys, sili oh. Ating mga sili guys, naging bunga guys. So mga idol, dawa. Hmm. Be, tilawan na to atong sili mga idol. Hmm. Sarap mga idol. Kahalang. Kalanga oy. Ah, mga idol oh. Munga na po atong kuan mga idol. Kulikot. Yan. Na natong diri ta magkuha og mga sili mga idol kung kailangan ta magkilaw, hindi na ta ma dili na ta ma kuan sa, sa atong sili no, kay na natay sili daan. Na, amunga na po ni mga idol. Muna ako gatusan diri mga idol. Oh, halang ay. Hmm. Napatay, napatay kamunggay. Itong sili, dako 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 bunga mga idol oh, na. Mga da mga idol. Hmm. Hilig man tag sili no. Tagakaon na to. Nagay tay sili. Hindi na po doon, namunga na po niyo. Wow. Muna diha mga idol. Kailangan mag-antos ta og pananom og sili kay para nagay tay sili. Hmm, halang na ba kayo kong baba? Hmm. Sili, sili.